Mga kalingap, ah, ayan, nagpapagasolina kami. one twenty-one.
Nine.
Full tank yan. Mga kalingap, ah, ayan, nagpapagasolina kami. one twenty-one.
Ninety.
Full tank yan.
Ah. Sino ba yan? Anong pangalan niyan?
Alan.
Alan?
Apelyido.
Dito po sa silang ang Alan Estrano ay ano mga the same na Alan din.
Oh, Alan. Disabled ba yun? Ha?
Ah, op- opo, meron po siyang katulad ng nakakita ko po.
Ah. Ayun, yun kaya sabi ko.
Baka po din, baka po ano,
Dahil meron daw siyang scout eh, kaya sinamahan namin.
Baka may i-refer ka, ka pa sa amin na mga yung talagang ano,
mga disabled po.
Ano, mga senior.
mga mga kailangan tala, kailangan talaga tulungan yung mga walang-wala na ng suporta, iniiwan na.
Daan baay ba, daan baay baay may tabu.
Ay, ipakita mo sa kanya, ipakita mo.
Kalakyan mo.
May tabu. May tabu. Hindi.
Bebe.
May tabu. Ha?
Ito to?
Di na. Di na.
Gitna.
Oo. Hindi.
Ayun na.
Yan.
Ito?
Oo.
Ah, ito po si Ate Elin Macandog.
Oh, makandog.
Ah.
Ito po talaga siya ay nasa wheelchair lang po ito.
Hindi. Dapat ibo.
Ah, kapatid niya.
Alan.
Ah, Alan. Ano apelyido?
Lalagyan makandog.
So,
P W ba si Alan?
Oo.
O baka yan na lang ang naka-wheelchair nga.
Hindi.
Hindi.
Alan. So may Alan pa ho kami ditong kapatid ni eh, Ate Elin yung asawa.
Ah.
Siya po ay may sakit din naman.
Stroke daw ay.
Abo palalay. Abo palalay.
Alan. Alan ho din siya. Yung apelyido niya.
Abo palalay.
Yan po sa Sento sila.
Oo! Oo!
Ganda.
Oo!
<laughs>
Ganda!
Tama, ma'am.
Nagkuha
Tama daw, ma'am.
Sentro ng Silang.
Oo.
Si Alan, ano nga bang pangalan niya sa apelyido? Nalimutan ko. Kaya kita dito eh.
Basta si
Purok ano po siya, purok uh, Monte Silang.
Ang silang.
Basa na pala ang ano ko, shirt ko, kahit nakasaputi ako.
Doon sa may ano,
Tapat po ng tubigan. Pag po yung Alan na yun.
Oo, tama.
Tapat siya ng tubigan.
May daddy.
may sakit daw.
May
Oo.
bu
Siya ano ay, yung pong kapatid ni Ala, ah, ni asawa ng Alan, is kapatid ni Ilin Pando.
boy adin. Oo, oo, na.
Naku.
Oo, na.
Ayun na nga po.
Yan na.
<laughs> Doon na.
Oo. Boy adin.
Boy Aldrin.
Boy adin.
Nay, pwede po ako maka-logbook sa inyo?
Sa eskwela mo ba yan?
Opo, opo.
Na, eh, pasok po kayo dito, hindi ko na po kayo
Di ba ka na.
Hindi marunong sumulat to. <laughs> Sa mark lang.
Hmm.
Ay, ganun.
Ay.
Kami pati ma'am ay magtatanong sa inyo kung kayo naman. Ah, kung karapat dapat talaga sa inyo,
Nan. Mo.
Ah, na ginawa mo pa yung lolo mo ng taga-kamera mo ay.
Yung ganyan kapitbahay, o kung ano ba yun.
Naging vlogger na yung katagalan yung lolo mo.
Hindi ko maalam ito eh.
Ito ay si Pamilya
Abo tayo.
Sige, sige, sige pa. Back, back.
Ito po si Kalingap.
Back.
Oh, ano susulat niyo?
Okay, hanapin yung kamera. Yan.
Ha?
Hmm, tapos tagilid.
Hindi.
O, ganyan, ganyan.
Ay, ay, ako na lang.
Tapos pindutin mo yung video. Hanapin mo yung video.
Kalingap Jubal.
Video ito, video. Eh, dito lang tayo, dito, ganyan.
Ano pangalan pa ako?
Ganyan ka maghahawak tayo. Ayan, tapos pindutin mo yung pula tay.
Ngayon ay ano, twenty-four.
Yung pula. Ayan, nagka-count na yan tay. Ayan, ganyan pag video. Makikita mo yan, eh, tumatakbo na yung minuto niya, sikan a segundo.
Huwag mong lakad ng lakad.
Ay, ay, may tayo. Narobo may pupuntaan tayo.
Anong oras na, Jubal?
Kuya Alan Matabo ita. Dati may tinaditaan na butaan butaw. Iboy tatama mo tayo kita at Mama Mala
Alis na nga po sana ako maganda.
<laughs>
tama mo ibo at tinadi mama mala. But may pupuntaan ba tadi mo sa atin. Salamat tamaan niyo abo at tatabulo.
Jubal.
Patayin mo.
Patayin mo na tay, yung pula.
Yung pula. Yan. Pag hindi na tumakbo, wala na.
Oh.
<laughs> Ginawa pang camera. <laughs> Diyos ko.
Ah, uh, Maramara. Maramara.
Basa tayo.
Hmm.
Seven seven.
Oh, baka hindi ko alam mga hanapin mo na naman doon.
Ay, hindi.
<laughs>
Saan ko nilagay ko dun? Hindi nandito na.
Di na si ma'am. Di ba ako nata?
Oh my God. Di ba nagdala si nagdala ka ng pagkain niya, Tay?
Kuma- kumain ka muna, Jubal.
Ano lang, kanin.
Ay, kanin lang. Magbili ka ng ulam. Ano?
Lang po ako dyan, dala.
Oo.
Dito po kasi ako kumain.
<laughs>
Ginataang ano, ng baboy.
Di na ba?
Hindi na daw. Nahiya siya.
Ako na lang mag-sign lahat dito. Isang sign.
Diyos mo.
Nai, nai daw, didi,
Mark,
Ha?
ever.
Ang init ng suot ko.
Ah, wala nang ulan.
Ay! Mm-mm. Hindi na wala-wala na. Mainit yung suot ko. Hubad muna ako mga kalingap.
So, kami po ay mga charity vlogger na kasamahan po namin si Kuya Val Santos Matubang.
Ay,
Kung pamilyar po sa inyo.
Hello, hi.
Ayan, dahil yun po ang protocol namin, kailangan namin magpaalam sa barangay bago namin pasukin ng isang barangay.
ay nag-ano, papaalis na ako. Ay, Doon sa ano, hindi ko alam kung anong business ko.
Mhm.
Ano ba? Ay, ang sadya talaga nila is si Alan na Magsan. Kasi naanuhan daw ni ano.
ah, yun ang inaano nila.
Mm-mm.
Oo. Ay di ngayon sabi ko,
Tao po,
Ba, sumunod talaga.
naulan.
maganda o
Pumating kayo, taga saan nga po si...
Si Kuya Val po ay taga, ano po yun, sa Dait, pero meron po siyang landing pad dito, may landing pad kami
Hapon.
Kaya nakakarating.
dito sa Gumaca. Mm. At ito ang aming bagong membro ng Kalingap.
da,
Mm. Si Kapitana yan.
na.
Mm.
Maganda si Kapitana, no?
Ako po pupunta Kuya Alan.
Ah, pumunta ka kay Kuya Alan.
Oo.
Oo, oo, oo.
May sinabi sa atin na may tatitaw.
Ah, may nagsabi sa iyo na may sakit daw.
Yiyi.
Ah, oo.
Hmm.
Hingi ng tulong.
Ah, humihingi ng tulong.
Oo.
Ay, bawo na tumakbo.
Wala, wala.
Ayan na po si
Da.
Ayun na.
Sir, magandang hapon po.
Oh, ayan pala si Kapitana.
Magandang hapon. Ayan. O, yan pala si Kapitan dito ay.
Kap, maganda hapon po.
Bakit daw? Bakit daw po?
Ah, kami po, ah, Kapitan, ay magpapaalam sa inyo na kami po ay ma- kami po ay mga charity vlogger. Kaya kasama po kami ni Kuya Val Santos Matubang. Ngayon po ay may pupuntahan po kami dito na isang P W ba yun? Si Kuya Alan mo?
Oo.
Sino, sino?
Alan Marchan daw po.
Si Al
Bakit daw?
Ah, mayroon daw pong tumawag sa kanya at humihingi daw po ng tulong.
Si Alan.
Si Alan. Si Alan ba tumawag sa'yo?
Oh.
Na, tapati.
Sino? Ah, kapatid.
Oh.
Mm, ngayon po kami po ay magpapa, nagpapaalam po kami sa mga barangay na aming napapasok para po kung kami ay may, ma, may makita ng mga karapat dapat tulungan. Yan.
Anong tulong naman ang maibigay niyo? Kayo ay siya kayo ng ano?
Kami po ay kay Kuya Val Santos Matubang, kung pamilyar po sa inyo si Kuya Val Santos Matubang.
Hindi ko kilala yan eh.
Ah, hindi. Isa, siya po ang isa, siya po ang founder ng charity vlogger po ng ano, sa mga charity vlogger.
Sino yan?
Kami po ay mga naka-assign po kami dito sa Gumaca, lahat po ng Quezon pwede namin puntahan. Kaya lang nga po, ang protocol po sa amin ni Kuya Bal, bago kami pumasok sa isang barangay, magpaalam kami sa pamunuan ng barangay.
Anong tulong namang may tulad ng ano?
Depende, depende po.
Ang tulong po ng Kalingap, pag ano, nag-aayuda pa ng bigas or grocery, or minsan, nagpapabahay po. two hundred plus na po ang napabahay ng Kalingap. Sa ano, tulong ni Kuya Bal.
At dito po sa Barangay Malay, dalawa po ang napabahay namin dyan. Si
Uh,
Oo na.
Tatay Domingo.
iba, iba-vlog niyo yung tulong niyo.
O, iba-vlog namin kay para pag nasilip ng mga viewers, yung mga viewers po ang talagang nagbibigay po ng tulong.
Oho, yung po vlog, gan-, ganun ang ano.
Opo.
Yung mga supporter ng Kalingap. Kasi lahat po ng tulong namin, nakabidyo talaga yan para hindi po na, para hindi pa maisipan kami ng mga viewers, kami ay nangungurap.
Um,
Lahat ng inaabot ng tulong, nakabidyo po yun.
ilang viewers na niyan na si ano, ilan ang followers?
Isang milyon niya, si Rab kay two milyon, yung anak niya, si Kalingap Rab.
Um,
Kung mapapanood po ninyo, ang napabahayan na po nila ay ano, na
ay kayo po, sige po, puntahan niyo po yung tao.
Mm-mm. Tsaka
almost,
Wala naman silang gagastusin.
kung wala, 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 wala silang gastos.
wala po, wala. Kami po ay na, nakarating nga po ako na kami ng Barangay Bayabas.
Oo.
Doon sa isang disabled doon na talagang hindi lumalakad, ang layo. Yung nga.
Ano yung naka-on yung camera mo?
Oo.
Ngayon? <laughs>
Naka, hindi lang, hindi pa man ito naka, ano, live. Record lang to. Kung ayaw po ninyo, ibubura po namin yung ano mo. I, i ano ko lang, i-blurred lang.
Ay, sige po. Basta ang importante lang sa akin, walang uh, gagastusin yung tao.
Ah, wala po.
Ay, wala po, hindi po kami nagagastos.
Kami po ang magbibigay sa kanila kung kinakailangan.
Ayaw nga, ibig ko nga sabihin, yun ang gusto kong iparating sa inyo.
Yan. Mm, yun po. Oh.
Basta walang hindi maapektuhan yung tao, kung matutulungan, salamat. Basta ang importante sa akin, ang importante po sa akin, hindi magagastos yung tao.
Oo, yun na talaga yung hangad namin.
Ha?
Panoorin nyo lang aming mga channel. May, may mga channel naman.
Ayaw po, sige po. Sige po, okay po, sige.
Mm.
Puntahan niyo po.
Oo.
Yan, meron din kaming
Basta,
Kung
Pinaayos ang bahay dyan sa ano.
Basta yung feeling ko na po sa inyo ha. Ayaw ko po malalaman na may binayaran o ginastos sa tao.
ay wala po, hindi po kami ganyan. Hindi po kami, matagal na po ang Kalingap.
Ay mabuti nga. Mabuti po.
Mm, matagal na po ang Kalingap.
Mabuti naman. Yun ang feeling ko nga. Yun ang feeling ko.
Mm. Oo.
Kung tutulong ho, ay okay na.
Kung pwede po, kung meron pa ba, ba kayong mga i-refer sa amin na mga nangangailangan talaga ng tulong.
Sige po.
Hmm.
Sige po, puntahan niyo po. Sige po.
Mm.
Baka may mga kabarangay pa kayo, yung mga, lalo-lalo na sa mga senior.
Sa Gumaca kasi, halos naikot na namin ang mga barangay.
Kung matutulungan ho, ay salamat.
Oo, nag, nag-program din kami, namimigay kami ng mga bigas.
Basta yung feeling ko, tatandaan ninyo ha.
Oo.
Huwag magagastos yung tao.
Ay, hindi po. Wala.
Kaya nga, tandaan ho ninyo yung sinasabi ko.
Mm.
Huwag magagastos yung
Ito, isa na po ito sa aming natulungan.
Yun nga, alala ko.
Ipinaayos po namin ang kanyang bisikleta at tinaho po namin ng tinta ang kanyang,
Oo. Natulong na nga po yan.
Sakay, sakay.
Nag tricycle ng lolo niya.
meron po kaming tricycle sa motor.
Sige po. Sige po. Good luck po sa inyo. Ako po
Sige po.
Ah, sige po.
ay may lakad lang ha. At ako'y
Ah, sige po.
Okay lang po.
may pag-meeting. Upo muna ho kayo. At nauna pa naman.
Hindi po kailangan namin mag-ano.
Lalakad na lang ho kayo.
Oo.
Good luck po sa inyo.
Salamat po, salamat Kap.
Yan, yan yung, yan yung page niyo.
Kalinga po.
Yan.
Ah, kaya alam ni ma'am, ni ni Kapitana.
Pero meron, oh, meron, meron po ka, ay sticker. Bigyan po ka ko sticker.
Ayan, masarap, maganda, maganda.
Dito bahay? Dito ang bahay?
Yan pong kabila.
Sabi lang, pinagpunta lang siya dito. Hmm.
Ayan, maganda, maganda, maganda. Ako,
Ano, masyadong ano.
Seven eighteen.
Nine,
Ay, naka-mix build pala yun.
Bukas daw umaga.
Sarado sila?
Marami.
Mahirap daw sabi ko.
Sino siya? Kagawad siya?
Kagawad kasi.
Hindi pa, tapos na po ako kagawad ay
Ah, tapos na siya ng kanyang term. Tapos hindi ka tumakbong
Pero marami po dito kuya na mga mahirap.
ginawa ko. Marami po.
Yung mga walang-wala talaga ba?
Marami.
Kasi may mahirap naman nakakain pa ng ano eh. Di ba?
yung halos wala na talaga.
Yung wala na talaga na nakakaawa talaga sila na wala nang tumutulong.
Nag, nag, ano yun, yung nagsisikap naman ay kulang rin, yung wala talaga.
Oo.
Yung may mga kwan dyan. Pero
Ay, nakaalis na po yan doon ay. Hindi pa kinuha na nung anak. Kinuha na dito. Halos na nagsusulo yung mga bahay.
Nagsusulo.
Kinuha na po ng anak nasa parang Candelaria na.
wala.
Talaga yun ang walang makakain. Tinutulungan ng barangay.
Ah, natulungan ng barangay. Ngayon wala na.
Kinuha na rin.
Kinuha na po nung ano.
Kinuha na ng mga anak.
Halimbawa, mga bata na iniwanan ng mga magulang.
Halos wala na rin.
Yung parang nalang, ano na lang sila, yung sila na lang magkakapatid, nagkakabuhayan.
Wala po dito po. Halos wala.
Ilang barangay pa bang mapupun- papunta doon sa ano?
Ah, wala na. Dito po ay malayo ang lakad. Inalusan po yan doon po ang daan sa kabila.
Wala na.
Di yung sa daan, ilang barangay pa ba dito sa Lopez papunta doon, papasok sa ano?
Sa
Yung sa, doon ka sa daan ka talaga doon daan, papunta ka pa doon.
sa ibang bayan po.
Hindi.
Hindi, hindi Harbayan sa Lopez sa doon pa sa, sa ano. Yung dito ba, di ba? Lulusot kami dito.
Dito.
Oo.
Inalusan na po ang kwan ito. Barangay Inalusan.
Barangay Nalusan.
Yun na po ang pupuntahan itong pandaan ito. Pero wala, wala na po nadaan dito dati. Ngayon.
Kung doon po, halimbawa, liko kami sa kanan.
Ayun po, maraming barangay pa ron.
Ah, marami pang barangay doon sa unahan, no?
Ano na po ko yung mga barangay?
Mas may Santo Niño Iba, Ilaya, Mabanban.
Tatlo na lang barangay.
Ay, diretso naman po yun hanggang sa kabila na yung ano nga ba yun ay? Veronica, lusot na rin po ron.
Veronica, lulusot sa Veronica.
Pero mahirap po ang daan yun, maputik.
Kami ay nagaling na rin ng Bayabas.
Bayabas po.
Hmm, layo.
Ando na po yung dumaan sa kabila.
Hmm.
Hmm.
Ay, hindi ay sa Lopez Catanauan. Nagaling na po kayo.
Catanauan?
Lopez Catanauan.
Lopez Catanauan.
Yan o, yung linya, yung highway na po yan.
Yung ano, lusutan.
Hindi pa natin, bakit may daan doon?
Oo, oh,
Oh.
Yan po, highway na yan.
lusutan na papunta sa amin. Sa
Oh, sabi mo sarado na doon.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap.
Dance, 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 dance. Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.